Okay na ba?
Oo. Tara. Let's go. Bili tayong sabon.
Hmm.
Saan?
Ulam muna.
Dumadami na ang tindahan dito sa Baras. Parang <laughs> swertihan na lang ang bibili. Pare-pareho ang tinda. Kumbinsihin mo si Jeboy, bili kayo ng, ba ng lupa sa ano. Ayoko talaga na dyan. Iwanan natin si Johnny dyan. Ang ganda ng kubo. Aaraw, buti naman makatuyo ka kaagad ng damit. Palengke. La, no entry daw. Paano kaya?
No.
Doon ka sa kabila.
May security pa naman.
No entry. Di ka doon makakapasok. Dito oh. Daan tayo dito. Lusot yan doon eh. Oh, dito ang entrance. No I D, no entry. Ayan, mga kubo-kubo ang gaganda oh. Karoon lang ako ng ganyan. Isang ganyan. Palengke ulit. Uy, gutuhan, bulaluhan.
Galing ah. Marami pa yan. Mamaya pa yan. Tanghali.
Palengke lang tayo.
Mga kubo-kubo. Ba't ang daming truck doon? Anong ginagawa nun? Ayun oh. Ang daming truck. Ano kayang gagawin yan dyan?
Tatambak. Eh, wala ko anong gagawin yun.
Wala, baka S M na yan. Tinatambakan na, S M na yan.
Oo.
Nadidevelop na talaga ang Baras. J N T. Ang galing naman. Daming dump truck oh. Itatabo ng bato. Tinitibag ang ano, tinitibag ang bundok, itatabon sa palayan, babahain ng bayan. Ayos. <laughs> Ang ganda ng mga kubo, guys. Yan. Kubuhan, albuhan. Yan, bagong labas. Ay, bagong labas. Bagong labas. Buko na lang tayo, mura pa. Mahal ng pakwan. Ayan ang, ang gandang karas. Ang dami. Guys, Lunes kasi. Ay, ano ba ngayon? Biyernes.